Hi guys! Hansley Thatas Vlog here again, again and again. <laughs> Andito kami ngayon ni Mercy, nagjo-jogging, nag-fast, nag-fast walk, and then minsan magjo-jogging din pag medyo malakas yung katawan namin, medyo nasa mood. And then, ito yung routine namin ginagawa araw-araw pag hindi pagod, pag kondisyon yung katawan namin, nagjo-jogging kami or fast walk. Uh, every five P M hanggang five thirty, at least thirty minutes. So, ito yung lugar. Gustong-gusto namin dito, napili namin dito na dito kami magjo-jogging kasi tahimik. Uh, minsan may mga sasakyan dumadaan, pero minsan lang naman. Tsaka, ano, hindi crowded. So, itong lugar na to, may nadaanan kaming walang tao na parang abandoned house. Hindi ko alam kung house to o shop. Basta ano siya, wala nang tao. Kaya ipapakita ko sa inyo, ano siya, matagal na po itong bahay na to. Siguro mga ilang taon na, nasa twenty, twenty years, thirty years. Di po ako sigurado. Basta matagal na po itong house na ito. Parang abandoned house na siya. Kaya okay guys, samahan nyo kami. Ipakita namin sa inyo yung lugar na lagi naming pinupuntahan, laging ginajoggingan namin every day. Okay. Dito kami nagjo-jogging. Ayan. Tuwing hapon, nandito.
Ay, ay, ito nakita namin, may nakita kaming isang tanim na ito herbal.
Yung ba nang lagi sa, sa vlog? Di ba, te?
Oo. Marami siyang ano, habang nagja-jogging po kami guys, may nakita po kaming herbal herbal tea.
Mm-hmm.
Yung flower na pwede siya ano,
Te.
pwede siya inumin. Marami pong sakit na magamot po nito.
Ito pala siya.
Sa wakas, nakita namin, nadaanan namin habang nagja-jogging kami.
Pag ihulom to, mahimong
Ah, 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 ah. Ito daw. Ito siya. Ito, oh, marami siya dito. Ito po yung Miracle Herbal Tea. Ayan. Ito kasi tahimik, tsaka hindi siya crowded. Tsaka malamig din yung lugar. Kasi bawat ano, gilid, mga kahoy-kahoy, mga ganito. Mm, and then, so ngayon, nadaanan namin ito. Ito, nadaanan namin ito. Anong pa, tawag nito? Man, man, Mansanitas.
Manchanitas.
Ano?
Manchanitas.
Ano, Mers?
Manchanitas.
Manchanitas daw. <laughs> Di ko alam ito, pero nung bata pa kami, uh, pag may hinog, lagi, lagi ko ito nakikita nung bata pa ako. Pag may hinog, kinakain namin. Eh, eto, medyo parang, nasa, hindi pa siya, wala siyang hinog.
Wala pa ganong hinog.
Ay, ito, mayroon.
Meron?
Ah, mayroon na. Ito, ito, ito. Ito. Ah, ito.
Pwede, pwede na.
Medyo matamis-tamis ito. Lalo pag, pag mahinog talaga siya, yung na uh, overripe na, um, dilaw po.
Iba.
Medyo dilaw or orange, di ba, Mers?
Mm, mm, mm.
Pero ito ngayon is konting-konting, ano, hinog na, konting hinog lang. Ayan, naku, ano ko na. So, kakainin natin guys.
Ito na siya.
Anong lasa?
Ah, ito guys. Ito guys, hinog na siya. Pero hindi masyado. So, kainin natin. Hmm? Kainin natin. Hmm. Medyo hindi na ako sanay sa lasa. Kasi nung kumain ako, bata pa ako, grade six yata o grade five. Okay na rin. Wala na. Kasi pag ma-overripe kasi yan, mag ano siya, mahulog.
Kinakain.
Ha?
Kinakain ng langgam.
Ah, ito, oo nga pala. Pag overripe na po siya, kinakain po siya ng langgam. Kaya, bihira ka lang makakita na masyadong hinog. Kasi kinakain po siya ng langgam. Ito po yung pagkain ng mga birds. Sige, sige na guys, pagbalik na tayo. Uwi na kami kasi ano, over thirty minutes na. Okay guys, thank you for watching. Sa mga susunod ko namang mga videos. Bye!
Yan, di ba ano, maraming damo-damo. Dito kami lagi. Dito kami lagi. Araw-araw. Every hapon pala. Every five P M ng hapon. Dito kami nagjo-jogging. Marami namang ano, marami ding mga sasakyan, mga motor ang dumadaan dito. Kaso nga lang, bibihira lang. Kagaya niyan. Yan, dumadaan sila. Yan, mga damo-damo. Yan, maraming damo. Tsaka marami ding mga ano, tanim. Gaya ng papaya, kamuting kahoy, saging. Maganda dito kasi hindi crowded. Tsaka malamig. Maraming saging. Tsaka kamuting kahoy, mga papaya, tinatanim nila. Yan. Uwi na po kami guys kasi medyo ano na, kulimlim na, tsaka may ulan na. Nagre-rain na siya. Kaya uwi na po kami ni Mercy. Thank you guys. Thank you for watching. Pauwi na po kami. Sa mga susunod ko namang mga videos. Bye! Ayan po, ang daming. Bye! Ayan po, ang daming papaya. Ayan siya, oh. Ang daming papaya.